Mula nung napromote ko, Felipe, masama na lagi ang turing mo sa akin. Wala naman akong ginawa sa'yo, ah. Sabihin mo sa akin anong kasalanan ko.
Marunong ka rin palang makahalata. Nasasaktan ako sa mga pangyayari. Bakit ikaw pa? Bakit ikaw pa ang napromote? Hindi ako.
Pinaghirapan ko ang posisyon ko, Felipe. Dugo't pawis ang pinuhunan ko rito.
Bakit ikaw pa na may maruming nakaraan?
Nakaraan ko? Anong kinalaman ng nakaraan ko sa kasalukuyan?
Kung naghirap ka, kung dugo't pawis ang pinuhunan mo, mas lalo ako. Ewan ko kung anong nakita ng management sa'yo. Hindi nila nakita ang marumi mong nakaraan.
Pinamumukha mo sa akin ang nakaraan ko, ang marumi kong nakaraan. Naging marumi man ang nakaraan ko. Ang importante, hindi na ngayon. Nabiktima lang ako ng pagkakataon. Hindi ako mayaman. At hindi rin ako matalino. Kailangan kong gumawa ng paraan para makapag-aral ako. At ang naisip kong paraan ay ibenta ang katawan ko kung kani-kanino mga bakla at matrona. Labag man sa loob ko. Pero kailangan kong gawin. Pero sinumpa ko sa sarili ko na aahon ako sa putik na kinalalagyan ko.
At kung naging mabuti ka man, ngayon lang, ngayon lang, nagbuti-butihan ka para makuha mo ang simpatya ng management para pumanig sa'yo. Kaya naitsupwera ako. Ang dapat sa akin, napunta sa'yo. Ito ang tandaan mo. Balutin ka man ng ginto ngayon. Tumaas man ang posisyon mo. Hindi maikakaila na galing ka sa putikan. At ang galing sa putikan, amoy putik pa rin. Mananatiling putik habang buhay.
Oo, Felipe. Masama ako noon. Pero mas mabuti pa yung masama noon, pero mabuti na ngayon, kaysa sa'yo. Mabuti nga noon, pero masama ngayon.